<laughs> sa <Satis>, nah. <laughs> <laughs> pa enroll enroll ka na. pa enroll may mechanic ka na. Sina nga ang para oh, di bar, Limot, Limot ko na? ko na rin. <laughs> Raven. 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 ikaw, Edong. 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 ka <laughs> <laughs> <Muno> ka Edong. <laughs> oh, na <laughs> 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 Ta tapos ikaw? Ken. Ken. mukha ng F-Porn. Oo, ni ano... In Shanghai, <laughs> in Shanghai... In Shanghai, in Shanghai... In Shanghai, Shanghai... Pero bago kayo tantaan ng kasama namin, syempre may pa-contest kami uh -uh. ng ating uh, newlywed. Ayan. So, may premyo kayo. O sino pasensya manana. na po uh, kung kayo po ang napili sa Encantadja. <laughs> okay. Pag nangingialam ng lecho plan, ibabalot ko na nga yan, eh. <laughs> Buu, huwag mo nang bawasan. Binulungan ko <laughs> na nga si na R.A. huwag mong bawasan yung lecho plan. Akin na. okay. <laughs> okay. okay. Abante po kayo konti. Baayan. so yun na po. In. Okay, katanda po ako muna, pero kailangan ko ng backup singer. Oo. Uh, -oh. uh -oh. Sige, ikaw po yung uh, pinaka-backup mo po yung ta ah! ah! <laughs> <Bakilakas laughs> na na konti, oh, pa kanya na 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 po na si... Si na Pati gusto na kayo magkakasag Isa pa nga, isa pa nga, Mara. Isa pa nga. Diyos ko, katanghalian ka. Aking ikaw po. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Ano ba yun? Tanahan mo na ba? Tanahan naman kong... Nagyan mo naman ang feeling, sir. Sir, pumapatol din ako sa lalaki. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Ayan. Ayos, na, na. Ikaw pwede na. naman. Ay, ikaw. Wow! Wow! Ang galing! Parang <panikil. laughs> Ah, okay. Okay. Sige, Susubukan ko lang. Hatandaan okay. nyo yun, yung mga backup mo. alam nyo na. Okay. I feel good. I know <només> that I would. I feel good. parang walang sakit. I know that I would. na ko ng energy yung chuk chuk. Chuk, -chuk. Ganon! Um, yung diin na diin! Um, isa pa daw, isa pa daw! So good! Chuk chuk! So good! Chuk chuk! I got you! Ay, mare Wait na! Eka! Galeng! Parang gusto ko yung chuk chuk niya ha! Yung chuk chuk niya nakatitig sa'yo habang nainig siya ng mara, chuk chuk. Mamay kita! Tama-tama, <laughs> <laughs> wala akong kasama. May kasama. <laughs> Ha? Ay, kapatid mo! Ayaw mo na tayo! Sabi ko na eh. Kaya pala kanina nakangiti ka kagad sa akin. Ako pala yung future ate mo. Puska, hindi mo naman sinabi na nandito pala siya.